So yan guys, good morning, good morning, good morning. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ayan. Tayo po ay ano, magre-ready sa tataniman ng kalabasa. Ayan. So, samahan niyo po ako. Ayan guys, tara sa tataniman natin ng kalabasa. Nabuhay yung papaya guys, oh, sa buhangin. Ayan na guys, yung tataniman natin. Ayan. <clears throat> Nilagyan ko ng lupa. Tapos ito, kusot. Ayan po lahat, ayan. Ayan ang lupa. Tapos po ang ilalim niyan, ayan, puno ng saging. Banana tree. Ayan. Ganyan po, ayan. Tapos lalagyan po ulit natin lupa. Ayan. Ayan guys, lagyan natin lupa. Ayan, ganyan lang siya guys. Tapos yung isa lalagyan din natin. Yun yung isang yun. Sinurkat ko na guys kasi mahaba masyado. Kuha tayo ng lupa guys. Last na to eh. Isang balde. Psst. You. Ayan guys, dito tayo kukuha ng lupa. Isang balde na lang guys. Itong lupa kasi na to guys, pinagsunugan. Kaya kung makikita nyo maitim. Ayan guys, ang balde. Mabigat ito guys. Ito sa guys, ayan. So, ang dulo. Yeah.
Yan guys, salin natin. Yan. So yun guys, tapos na siya. Yan. Ano naman guys? Darak naman ay. Yung ipa naman guys, ipa. Ito guys yung ipa para gumanda yung ano, tatanim natin. Kuha tayo dun guys ng ano, kalahating sako. Ayan guys, umpisa ulit tayo maglagay ng ah, ipa ng bigas. Ikalat natin guys.
Ayan guys, tapos na sila. Hmm. Tapos na po yan. So ayun guys, uh, twenty-four na hole. Ayan, twenty-four na butas po yun natataniman natin ng kalabasa. So samahan nyo naman ako sa pagbisita sa mga gulay, yung mga pipitasin na, yung mga anihin guys. Ito na siya guys. Ayan na siya. At ito na yung bunga guys. Ayan. Ayan na siya guys ang bunga. Ayan. Ayan. Sigarilyas. Bahay ko po po yan. <laughs> Ayan po siya. Ayan, laking bunga. Dami. Ito guys, yung unang bunga. Ayan guys, yung mga bunga niya. Ayan. Mga five days pa yan, pwede nang ulamin guys ito. Ayan. Napakarami. Paikot guys. Ayan guys, mula taas. Ayan. Ayan, ayan. Ito, pwede na to eh. Kaya lang, hindi pa pwede. Wala pa yung buto. Daming bulaklak guys. Paikot. Ayan guys, mga bulaklak. Oh, dami. Diyan dito. Ayan, mga bulaklak. Ayan, dami. So guys, yan ang ano natin. Yan ang sigarilyas natin guys. Punta tayo sa sili guys. Ayan na yung mga sili oh. Ayan oh. Ayan oh. Buhay na sila guys. Buhay na. Hanggang doon. Punta tayo sa talong guys. Ayan na siya oh. Ayan. Higit one week na yan guys. Ayan. Hanggang doon yan. Ayan yung mga talong. Ayan. Guys, yun naman sa kalabasa ito. Gumaganda yung kalabasa guys. Oh. Ayan. Ilang puno po yan oh. Ayan po yung puno. Yan. Ayan guys. Ito kasing kalabasa guys. Anim na puno lang yan. Ito siya. Ito yung last. Ayan, medyo makapal na. Gumagapang na. At may buko na siya. So guys, punta tayo sa ano, sa pitsay. Tignan natin. Tignan natin yung pitsay. So ayan na siya guys. Ayan. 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 Tumubo na po. Ayan, isang linggo na po yan. Ayan, one week. So ayan guys, hanggang dun yan. Ayan.
Maganda ang tubo guys. May bakod yan guys. Saka may takip na niyog. Kakalay kayo ng manok. Yan. So ayan guys, punta tayo sa sitaw. Ayan, mga mahabang sitaw guys. Hanggang doon yan. Hanggang doon. Lahat ng may pusti. Ayan, sitaw yan. Ayan, tumubo na lahat guys. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, bagong tubo. Ayan. So may isang hindi pa tumutubo. Eto guys, wala pang tubo. Malambot naman yung lupa. Ayan yung mga, ayan. Ayan yung sitaw hanggang doon guys. Ayan yung ibang sitaw. Ito guys, mahaba. Napitasan ko na yan ng ano, benteng bunga. Ito guys, ang bunga niyan, ganyan. Ayan, mahaba. Ayan guys, ayan ang mga bunga. Ayan o. Ayan ang mga bunga niyan. Ay. So yun guys, tanim tayo. Tatlong puno guys. Paikot kasi yung gitna, yung gitna guys, lalagyan natin ng abono. Maganda po itong binhi ko neto. Ayan. Yung gitna po, diyan natin lalagay yung ano, yung abono. Ayan guys. So ayan na guys, nilagyan ko ng takip na kahoy para hindi kaykayin ng ano, manok. Ayan. Yung mga nalagyan po na kahoy na yan, yan po yung may tanim. Ayan. Para hindi po kalay kayo ng manok. Ayan. Meron pa po tayong hindi nataniman. two, four, six, eight. Walong butas pa po. Ayan. Ang itatanim po natin dyan ay yung nasa, yung nakapunla doon sa balde. Yun po ang ating itatanim.
So ayan guys, yung ating itatanim. Ayan. Hintayin natin mag tatlo o apat o limang dahon yan para bago natin itanim. Ayan guys. Para dire-diretso yung kanyang paglaki. Ayan guys. So guys, hanggang dito na lang yung aking videos. Ayan. Yung paghahanda sa pagtaniman ng kalabasa. Ayan guys. At pagbisita ng ating gulay. So guys, hanggang dito na lang po yung ating vlog. So ngayong umaga. Ayan, so God bless po sa inyong lahat. O F W, ayan, mag-ingat po kayo palagi kung saan kayo nandun sa sulok ng mundo. And God bless po. Bye-bye. Ingat po kayo.